Ganito karaming serving ng Mami na unlimited sabaw na may libreng soft drinks at ganito karaming serving ng pares na unlimited sabaw, unli kanin at may libreng soft drinks din. At tinanong ko pa nga ang may-ari kung ganito talaga sila maglagay ng serving. Baka naman dahil vlogger lang ako kaya marami silang lalagay. Pero sabi nga nila, mapa-vlogger man daw o ordinaryong tao, same na same ang dami ng binibigay nila. Ay oberos, sa halagang seventy to one hundred forty pesos lang, meron ka ng ganitong karaming karahay, chicharong bulaklak, laman ng baka, one to sawa na putok-batok na taba, at ganitong kalapot na unlimited sabaw at unlimited na kanin. At hindi pa dyan nagtatapos, meron pa itong libreng soft drinks. Hindi ito fake news, Beros, dahil totoong totoo itong pinuntahan namin. Nagsiserve sila ng Pares Overload at Mami Overload na paniguradong magugustuhan nyo. Bukod dyan, meron pa silang add-ons na mata ng baka, button balls, dila at utak ng baka. Ito nga ang Carpio's Beef Pares Mami na matatagpuan sa Barangay Santa Rita, Aurora, Isabela. Para mabilis nyo lang silang hanapin, isearch nyo lang sa Google Map ang Tumayaw Agricultural Supply. Tapat lang nila ito at makikita nyo itong signage ng paresan. Malapit lang din sila dito sa Iselco two Office, Aurora. Ayun na nga, Biyeros, napadpad nga kami dito sa may Aurora dahil sa paresang ito na maladiwata daw ang kanilang sinaserve. Sinubukan nga namin itong kanilang Mami Chichalak sa halagang eighty pesos lang, may libreng soft drinks na ito. At yung mami nila ay meron na itong chicharong bulaklak, meron pa itong taba, meron pa itong onion leaves at unli sabaw ng pares. Ito naman kanilang Mami Lechon sa halagang eighty pesos lang with free soft drinks. Meron na itong lechong karahay na ganito karami, meron pa itong taba, onion leaves at binuhusan ito ng mainit-init na sabaw ng pares. At ang kanilang overload na mami, meron itong isang itlog, meron pa itong chicharong bulaklak, lechong karahay na ganito karami, nilagyan pa ito ng laman ng pares na ganito karami, nilagyan pa ito ng konting taba, nilagyan din ito ng dalawang piraso ng Shanghai at binudburan ng onion leaves at binuhusan ito ng mainit-init na sabaw ng pares. At yan ay nagkakahalaga lang ng one hundred pesos at may libreng soft drinks pa. Ay oo, Beros, one hundred pesos lang yan. Kitang-kita nyo naman, umaapaw ito sa dami ng toppings na nilagay nila. At pagdating naman sa lasa, approve na approve ito sa mga kasamahan natin. At ito nga, Beros, ang dahilan kung bakit kami napadayo ay dahil sa kanilang pangmalakasan din na pares. Nasubukan namin itong kanilang pares chichalak. Meron itong chicharong bulaklak na ganito karami. Nilagyan ito ng taba at binuhusan ito ng mainit-init na sabaw na pares. Sa halagang eighty pesos lang yan, may libre na itong soft drinks at isang serving ng kanin. Meron din silang pares lechon. Meron itong lechong karahay na ganito karami. Nilagyan ito ng taba, onion leaves at mainit-init na sabaw ng pares. Sa halagang one hundred pesos lang, meron na itong kasamang soft drinks at dalawang serving ng kanin. At dahil gusto nga ni Ben na may utak yung kanyang pares, ay nilagpa-add on nga lang kami sa halagang ten pesos na utak. At ang kanilang bestseller na pares overload, meron itong isang itlog, lechong karahay, chicharong bulaklak, meron pa itong beef, nilagyan pa ito ng taba ng baka, may onion leaves at binuhusan ito ng mainit-init na sabaw ng pares at ito nga unli sabaw sila dito. At yan ay nagkakahalaga lang ng one twenty pesos. At kung gusto nyo naman ng unli rice, eh mag-add lang kayo ng twenty pesos para sa kanilang unli rice. At sa mga mahilig mag-add-ons, meron din sila ditong dila ng baka na one hundred pesos lang, ganito na karami. Mata ng baka, one hundred twenty pesos lang, ganito na rin karami. At available din pala dito ang maskara at bat and balls pero limited lang.
Alright, Beros, ito yung kanilang overload na pares. And actually, itong in-order ko, mixed overload. Meron siyang uh, karahay at chicharong bulaklak. Actually, pwede rin kayo mag-overload na puro karahay lang o kaya puro chicharong bulaklak lang. Meron pa itong kasamang egg. Unlimited rice din pala siya at may dalawang Shanghai. By the way, nakalimutan ko sabihin, may free soft drinks din pala yung kanilang mixed overload o yung kanilang overload. And kung gusto niyo naman ng uh, mas malaking soft drinks o yung Mountain Dew, mag-add lang kayo ng five pesos. Tapos ito yung consistency ng ano nila, sabaw. Meron din palang taba-taba dito. Kung gusto niyo mag-request ng taba, hingi lang kayo sa kanila, chicharong bulaklak. Ito yung laman niya.
Bukas itong Carpio's Beef Pares Mami araw-araw mula six ng umaga hanggang ten ng gabi. Para sa aking review, Beros, pagdating sa lasa ng sabaw, panalong panalo naman ito. Saktong-sakto lang din yung lapot, yung beef malambot. Kung hindi kayo mahilig sa putok-batok na pagkain, mas maganda kung regular na pares na lang ang orderin nyo. I suggest din kung mag-overload kayo ng pares, mas okay kung isa-separate nyo yung karahay at chicharong bulaklak sa ibang pinggan. Mas okay kasi siyang kainin ng hindi nabubuhusan ng sabaw ng pares para din malasahan nyo ang timpla ng kanilang pares at mapapanatili pa nito ang crunchiness ng lechon at chicharong bulaklak. Pero all in all, sa lasa, pasok na pasok. Kung sulit ba? Ay oo naman. Yun lang, Bieros. Maraming maraming salamat sa inyong panonood hanggang sa dulo. Mabalo.